Think Leandro's right. Bakit kasi hindi mo bigyan ng isa pang chance si Ofelia?
Paula, pati ba naman ikaw? Akala ko ba magkakampi tayo? Bakit biglang ngayon kakampi mo na si Leandro?
Because Leandro has a point. Pinsan mo si Ofelia and you guys grew up together.
Paula, masamang tao si Ofelia. At hindi dapat binibigyan ng pagkakataon na pagkatiwalaan ang masamang tao. Best don't listen to her. Huwag na huwag mong papayagan na makalapit si Ofelia sa anak mo.
Okay, ang point ko lang naman dito, keep your enemies closer. Anong plano ni Ofelia? Anong plano ni Andrew? Anong plano nilang dalawa? Kasi kung magkakabati kayo, malalaman mo na kung anong balak ng dalawa.
Hindi ko kayang makipagplastikan, Paula.
Bessie, hindi lahat ng laban napapanalo ng harapan. Sometimes, kailangan mo rin maging deceitful. You think walang plano yan si Ofelia? That she's just that willing makipagbati sa'yo?
Now that Paula mentioned it, I think best kailangan mo nga batiin si Ofelia. Kasi lalo na ngayon pilay ka, you're helpless. So, kung alam mo yung ginagawa ni Ofelia, eh di hindi mo na siya poproblemahin.
Exactly. Si Janet na lang yung poproblemahin niyo ni Leandro.
Pero dapat hindi mo siya papalapitin kay Cindy. Friends lang kayo, pero sila ng anak mo hindi.
Sige. Makikipagbati ako kay Ofelia. Pero hindi ko siya pagkakatiwalaan.
Bessie?
Iwan mo na muna kami.
Bessie, salamat hinarap mo ko ah.
Oo naman, Ofelia. Para na kitang kapatid eh. Pasensya ka na kung naging matigas ako sa ospital. I'm sorry din kung tinaboy kita. Sana maintindihan mo, hindi ko yun sinasadya. Dala na rin siguro ng kalagayan ko.
Naiintindihan kita. Bessie naman eh. Alam mo naman, di ba, palagi kita naiintindihan?
Kaya nga nagsisisi ako sa lahat ng ginawa ko, Ofelia. Tama ka. Tigilan na natin to. Kalimutan na natin lahat ng mga nangyari. Lalo na ngayon na meron na akong anak ulit. Let's start over.
Oo, magsimula tayo ulit. Sorry sa mga nagawa ko sa inyo ni Leandro, ah. Sana maintindihan mo rin ako na kaya ko lang din naman nagawa yun kasi gagawin ko ang lahat para sa anak ko. Ganun ka rin naman, di ba?
Oo naman, Ofelia. Bilang isang ina, kahit ano babaliin natin para lang sa anak natin.
Mm. Bessie, alam ko sa umpisa medyo mahihirapan tayo. Pero alam ko, hindi magtatagal. Madali na para sa atin na ibalik ang dati natin samahan.
Oo naman, Ofelia.